Hi mga katiktik! Ayan, so tuturuan ko po yung mga baguhan natin ng mga followers dyan para sa mga namomroblema po na madagdagan po ang kanilang mga followers. So ito ay tips lamang, gabay nyo lamang, nasa inyo po kung susundin nyo po o hindi. Unang-una, tingnan nyo muna ang inyong followers. Kung nakikita nyo po dito ay 2,700 followers po yan. So pumunta po tayo sa add friend. Ayan, so dito makakakuha kayo ng mga karagdagan na followers, okay? So dito kung makikita nyo, scroll up nyo, meron ditong people you may know. Okay, so tip ko lang sa inyo, ang i-add nyo dapat guys ay mga may logo o yung mga kapwa nyo content creator lamang o yung merong mga mutual friends dahil yan yung mga makaka-relate sa inyo. Okay, so ang gagawin nyo lang ay i-add nyo po ng i-add ng i-add yung mga yan, mga content creator. Ayan, yung may mga logo dapat kasi yan, pag in-add nyo may maging mga friend nyo yung mga yan, so makaka-relate sila sa mga ina-upload nyo po na mga reels. Ayan, so titignan natin, 712, babalik tayo mamaya dito para makita natin kung may nadagdag nga ba dito sa ating mga followers. Okay? So add lang po kayo ng add para sa mga baguhan natin. I-add nyo lang ng i-add yung mga yan. Ayan. So kapag na-add nyo yan, yan yung isang klase ng technique. So ngayon tuturuan ko po kayo ngayon ng isa pang klaseng technique. Okay? So ito po ang gawin nyo guys. I-search nyo po yung pinakamalaking content creator. Halimbawa na lang po guys ay si Koreanang Hilas. Okay? So dito kay Koreanang Hilas, punta lang po tayo dyan. Mga malalaking content creator. Tapos hanapin natin yung kanilang mga reels. Ayan. So itong latest reels. Punta tayo dito guys sa may like button. Ayan, pindutin po natin yan yung number. Ayan, dito sa number guys, makikita nyo po yung mga pangalan na yan. Okay, so makikita nyo po yung mga yan. Ayan, pumunta kayo dito sa mga nag-react. Kapag may nakita po kayo na ganyan, i-add nyo po lahat yan guys. Bakit? Yung mga nag-react dyan ay mga content creator yung mga yan. Kahit sino dyan puntahan nyo, yung mga malalaking content creator. Tingnan nyo yung mga latest na kanilang mga post dahil yung mga nandoon na nag-react ay mga active yung mga yan. Okay, so i-add nyo lang po ng i-add yan mga katiktik. So abangan nyo mamaya, tingnan nyo kung ilan yung madadagdag sa mga in-add natin na friend. Okay, so gawin nyo to guys araw-araw. Mag-add kayo ng mag-add ng mga friends ninyo. Siyempre mag-upload kayo ng mga videos kapag may mga bago na kayong followers. Okay, mag-upload na kayo ng mag-upload ng mga videos ng mga reels nyo. Okay, so yun lang guys, balikan natin mamaya yung resulta. So, ayan na mga tiktik, binalikan natin ngayon. Tingnan natin kung may nadagdag ba sa followers natin kaka-add. Okay? So, makita nyo 712. Wow! Naging 33. O, diba? Almost 20 din ang nadagdag in just a few minutes. Okay? So, ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo na ang technique na yan para maka 5K followers na kayo. Go, go, go!